Grace, ano naman klaseng tanong yan?
Wala naman siguro masama kung magkakagusto ka, hindi ba?
Medyo personal yung mga tanong mo and it's very inappropriate. So, kukuha lang ako ng panali pa.
Sir Carlos?
Oh, Jenny.
Parating na po si Mister Tantoco, yung buyer po natin.
Okay.
Sir, namumula po kayo. Aayos ka lang po ba?
Ah, oo. Ah. Mainit lang kasi dito. Mainit lang. So, tara.
Let's go, sir. Dito po.
Ah, dito. Okay.
Carlos! Carlos, sandali lang.
May trabaho pa ako, Grace.
Bakit parang iniiwasan mo ko? Galit ka ba sa akin?
Sige na, bumalik ka na ron.
Alam mo, Carlos, naguguluhan talaga ako eh. Mabait ka naman sa akin pero itong araw na to parang... para akong uod. Yung reaksyon ni Venus dun sa mga uod na nandidiri siya, parang ganun yung pinaparamdam mo sa akin na nadidiri ka sa akin.
Hindi ako nadidiri sa'yo. Disappointed ako sa'yo. Alam mo, in-expose mo yung sarili mo dito. Maraming makakita sa'yo. Akala mo ba hindi ko alam yung ginawa mo? Pinabilis mo yung ani namin para mas marami yung mga crops. Tama ba yun? Eh kung may makakita sa'yo, paano natin papaliwanag yun? Paano?
Carlos, gusto ko lang naman na maging masaya ka, kaya ko ginawa yun. Kasi ang sungit-sungit mo sa akin. Pero pag si Venus yung kaharap mo, palagi ka nakangiti.
Hindi ko kailangan ipaliwanag sa'yo. Pinaliwanag ko sa'yo dati, di ba? Hindi kita kailangan para pasayahin ako. May anak ako. May trabaho ako. Yun ang gumagawa nun para sa akin, para maging masaya ako.
Pasensya ka na.
Hindi mo na kailangan makipag-bonding sa mga tao rito. You don't have to do human things. Aalis ka rin naman, di ba? Iiwanan mo kami. Mabuti pa umuwi ka na lang, ayusin mo yung pad mo. Yun naman talaga ang gusto mong gawin eh. Iwanan kami. Di ba?
Pasensya ka na.
Sige na.
Ma'am Grace? Andiyan ko lang pala. Pinapakita hinahanap. Ano ka ba? Ba't nagmumukmuk ka dyan?
Hindi, ayaw kasi sa akin ni Carlos tsaka nung mami niya.
Parang kailan lang okay kayo ah. Pinatatanggol ka pa niya. Nag-away kayo?
Hmm. Oo. Ewan ko ba, pero ang sungit niya, pero sa ibang tao mabait naman siya. Tapos iniiwasan niya ako. Tapos yung mami niya ayaw sa akin. Pero mas masakit yung ginawa sa akin ni Carlos. Tumulo pa nga yung luha ko eh.
Hala, ma'am. Umiyak ka. Grabe naman yung si Sir Carlos.
Ayoko ng ganitong pakiramdam.
Ma'am, kaya mo yan nararamdaman. Kasi nga, close kayo ni Sir Carlos. Eh, yung mama niya hindi naman. Ganito na lang. Gusto mo, hug kita. Para mapa-good vibes lang. Ay. <laughs> Halika na, umuwi na tayo. Ito na nga.